Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay mayroong senyales na pwedeng may dumating sa pamilya, na pwedeng suliranin pag hindi mo pinansin ang sasabihin ng mga nagbibigay ng suggestions sa pamilya. Gawin mong intindihin para makaiwas sa senyales na kalungkutan ang pinapahiwatig, at kung may naiisip na negosyo at wala pa talagang gusto makatulong sa iyo ay magtiwala sa sarili, na may ibibigay ang gumagabay sa iyo para magkaroon ng katuparan ayon sa iyong gabay. Sa pera ay pagsisinop lang para sa pamilya ang pera, at sa trabaho dapat ay maging mapagsuri dahil may senyales na may gusto na ikaw ay magkamali, para hindi mo sila malagpasan sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang senyales ay masaya ang pahiwatig, dapat lang ay maging mahaba lagi ang iyong pasensya, nang mas lalong lumiligaya ang tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty, number twelve, at number seventeen. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw kung may plano kang dapat na gagawin, kahit may kalayuan ay iyong puntahan, may kasiyahan kang malalaman na gamit na gamit mo sa hanap buhay, at sa ibang kausap ay unahin ang mga kapamilya, dahil may okay kayo pwedeng mapagkasunduan para sa bawat isa, okay na pwedeng makagawa ng maliit na other income. Ang iiwasan lang ay ang biglaang kang aayon sa usapan ng mga kaibigan, dahil baka sa hinaharap ay maging magkaaway pa kayo ayon sa iyong gabay. Sa ibang dapat na gawin, ngayong araw sa trabaho at iwasan mo ang magpataan dahil baka doon mag-umpisa ang ikakalungkot mo sa trabaho. Sa pera ay bawal magbigay sa mga uncle at auntie dahil madadalan ka ng ikakahina ng swerte sa ibang gagawin. Sa pag-ibig kung may salawahan sa iyong nadarama, sa minamahal ay dapat kang manigurado kung ano ang matuklasan ay tatagan mo ang isipan ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number eighteen, number twenty-four, at number thirty-three.
Gemini, ngayong araw ay mahina pa rin ang magandang enerhiya, sa drill na malakihan dahil nililihis ka sa mapagsamantalang kausap, at ang okay sa mga deal na small muna para makagawa ng other income, at kung malayo ang transaction pagkasama mo ang kapatid ay pwede ninyong mapuntahan, nang makapag-umpisa kayo ng plano kung may gagawin ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, huwag kang magpapalabas ng pera ngayong araw sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema at kagalit na tao sa hinaharap. Ang magulang ang pwedeng abutan kagad pag sa iyo ay lumapit para lagi kang may dasal para maging malusog ang iyong katawan. Sa nagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang senyales na tampuhan, maging mas malambing sa mahal ang pahiwatig ng lalong dumami ang grasya ng katalinuhan sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number eight at number thirty-nine. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang kalagayan na enerhiya, sa usapang pamilya pwedeng kang mainis kagad, mas mainam na umiwas muna sa pakikipag-usap, at okay naman ang iyong aura ng karisma sa ibang deal na gustong mong gawin pag may nakascheduled na kausap ang pahiwatig, at huwag kang basta bibigay sa ilalapit sa iyo ng mga kamag-anak dahil suliranin sa iyo, sa hinaharap pag iyong napagbigyan ang pahiwatig. Sa tahanan, ay mas mainam kung may bisita ay huwag nang kausapin ng matagal sa pamamahay, para walang maiwanan na bad energy sa pamamahay. At sa kalusugan ngayong araw ay pag-iingat sa mababahong lugar, at maausok at mga seafoods na pagkain, at itlog na maalat magpapahina sa ugat ng baga, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, normal na masaya at kung may malambing na gabi sa mga usapan na nagbibigay ng katalinuhan, sa bawat gagawin sa buhay at ikakaganda ng bawat kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number eighteen, number thirty-six at number twenty. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang Usapan na muna sa malayo, lalo na kung tungkol sa pera gastos talaga sa iyo kung ikaw ay tutuloy at iwasan na lang ang magalit ang pahiwatig, mas naaayon pa ang asikasuhin ay ang mga nasabi ng pamilya, para makagawa kayo ng mga bagong idea sa pamumuhay, at ngayong araw ay may maganda kang karisma sa mga bagay tungkol sa pamilya. Kung may mga pag-uusap at kung may nag-aaway ay pwede kang makagawa na sila ay magkasundo ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may mga kausap ang miyembro ng pamilya, at tungkol sa trabaho ay pwede niyang puntahan basta bigyan mo ng advice pag pera ang kailangan para makapasok sa hanap buhay, ay magsabi sa iyo bago gagawa ng tungkol sa pera. Sa trabaho, ngayong araw ay may masayang araw sa mga gawain, at may senyales na makakakuha ka ng papuri sa isa mong superior. Ang ingatan mo ay ang kasama sa trabaho, na mahilig makipag-discussion dahil wala siyang maibibigay na kasiyahan sa iyo ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number thirty, number eleven at number thirty-seven. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa pagbibigay ng tiwala sa bagong makakausap, para ang iyong iniingatan na kaalaman ay walang makaalam kagad para ikaw ay bibigyan nila ng oras para makasundo ang pahiwatig, basta iyong kilalanin lang ang kausap bago ang magtiwala, at sa ibang kausap ay dapat na umiwas sa mga bagay na mapapansin mong tukso ang mata at pagsasalita, dahil suliranin ang gustong maibigay sa iyo, ang pahiwatig. Sa tahanan, ay may pwedeng dumating na bisita, dapat ay habaan ang iyong pasensya para kahit lahat ng kanyang sasabihin, ay babalik sa kanya para ang aura ng tahanan ay walang mawala. Sa iyong pera kung lalapitan ka ng magulang at kapatid, kung may pera ka at kailangan nila ay iyong pagbigyan ng makaiwas sila sa problem, at sa iyo naman ay kasiyahan ng kalusugan. Sa trabaho, ay maging mailap muna sa pakikipag-usap sa mga kasama sa trabaho para walang makapagbigay sa iyo ng suliranin sa gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number ten, number thirty-five at number forty-two.
Libra, ngayong araw ang iyong pagiging masinop sa pera at sa gagawin na deal kahit sa kapatid ay maging maingat, baka isa pa siya sa kukuha ng iyong swerte ang pahiwatig. Huwag bigay ng bigay ng nalalaman at huwag din maging masyadong mabait, para lumayo sa iyo ang tao na ang gusto lang ay pakinabang ang pinapahiwatig. Sa pamilya pag may napag-usapan ay laging bigyan ng pagsusuri para ang kasiyahan sa tahanan ay iyong magawa, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera kung gagawa ka ng investment dapat ay nasa tama lang ang interes, nang hindi ka mapasok sa problema na ikakalungkot mo, kaya dapat maging wise at pag may alanganin ka ay stop mo kagad. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang senyales na problema, ang maging matulungin sa kasama sa trabaho. Kung may hihingi ng tulong ay suriing mabuti para ikaw ay hangaan ng boss at maging umpisa ng pag-asenso. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number ten, number twenty-five at number eight. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat na maging matalas ang mata, at kung may dapat sabihin sa kausap ay gawin ng naaayon sa sitwasyon, at doon mo mapapasaya at gaganda ang iyong araw, na magbibigay sa iyo ng pabor at makukuha mo ang tiwala ng mga kausap. At ngayong araw kung may oras ay dumalaw sa magulang may makukuha ka ng grasya ng pagpapala, ng katalinuhan sa pamumuhay dahil sila ay mapapasaya mo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung nagplaplano sa isang pagbibiyahe ay dapat na ituloy, dahil kasiyahan ng kanilang kalusugan, at sa iyong pera pwede kang makatulong sa magulang at bigyan ang anak na may asawa na magbibigay sa iyo ng grasya ng sa pagkita ng pera. Sa trabaho, ay pag-iingat sa mga gawain ang pahiwatig kung mabibigyan ka ng importanteng trabaho. Ang maging maingat ay dapat dahil para makaiwas ka sa sermon ng boss dahil magpapalungkot sa iyo oras na magkamali. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number ten, number seventeen at number thirty-four. Sagittarius, ngayong araw ay maging maingat ka sa pagsasalita dahil may aura ka na diretso ang gustong sabihin, mas ingatan mo ang sa pamilya para walang maging tampuhan sa ibang tao. Kung may deal ay iiwasan din ang ganoong ugali ngayong araw para kung gustong magkakaroon ng other income ay magawa mo ang pinapahiwatig.
At kung may dapat kayong puntahan ng minamahal ay gawin, baka isa yan sa swerte ninyo ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya ay umiwas sa lahat ng deal na maglalabas ng pera, na iyong bigyan ng advice para makaiwas sa pagluha. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw ang pahiwatig, mas maging matahimik na gumagawa ng magiging mas maayos ang araw sa trabaho, at makakuha ka ng swerte sa mga superior mo ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty-four, number ten at number eighteen. Capricorn, ngayong araw kung may dapat kang makausap ay gawin at maging mahaba ang iyong pasensya, para hindi masayang ang iyong araw sa dapat na magawa at pabor na resulta para sa iyo ang pinapahiwatig, at iyong iwasan muna ang mga kausap na bagong plano ng bagong pagkakakitaan sa kapatid o ibang tao, dahil walang senyales na may makukuha kang positive energy sa kanila ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw, kung may extra kang pera, ay maganda sa iyo ang makatulong sa kapatid at magulang, kung sila ay lalapit sa iyo ay iyong pagbigyan ng mas dumami ang iyong katalinuhan sa paggawa ng pagkakaperahan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain para sa iyo, at kung may hihingi ng tulong na kasama sa trabaho ay bawal muna sa iyo tumulong para hindi ka masabi na gumagawa ng kahusayan, nang malaman ng boss sino talaga ang marunong. Sa pagmamahalan, dapat ay may ugali kang mapagpasensya ngayong araw para walang suliranin sa pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number five at number fourteen at number thirty-two. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ang pagiging maunawain. Ay okay naman basta dapat unawain, pero kung dapat mong itama ay gawin na kagad sa kausap, bawal magpasensya sa ganoong tao, para ang iyong swerte ay mapanatiling maayos at nang makagawa ka ng deal na maayos ang pahiwatig. May senyales na may lalapit pang tao sa iyo na hihingi lang ng tulong dapat na iyong iwasan, dahil sasamantalahin ka lang niya at walang maibibigay na swerte ang mga ganoon tao. Tandaan nang maiwasan mo na kagad, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan kung makakasama ang anak sa ibang deal o pupuntahan, ay maganda ang maidudulot sa inyong pagsasama, positive energy na resulta ang magagawa. Sa iyong pera kung may extra ay maganda sa iyo ang magpautang, sa mga tiwala kang mahusay magbayad, at tumulong sa magulang ikakaunlad ng iyong pera. Sa pagmamahalan ay may senyales na tampuhan, dapat ay maging matahimik at pag-iwas na makapagsasalita ng nakakasakit ng damdamin, nang walang maging suliranin sa pag-iibigan at walang mawala na grasya ng positive energy ng swerte. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-eight, number ten at number thirty-five. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, mas naaayon na gumawa na ipagpaliban muna dahil baka ikaw ay magastusan lang sa gagawin. Okay pa sa iyo ang deal sa mga kadugo, madami kang matututunan na mapapakinabangan mo sa hinaharap, at ngayong araw ay okay na makasama ang mga kaibigan, pag deal na maliit baka swertehin kayo sa ganoong deal, at huwag kang gagawa ng pagpirma muna ngayong araw dahil mahina ang swerte ang pahiwatig. Ang usapang plano sa pagnenegosyo ng pamilya, kung meron, ay makakagawa ng mga mahusay na suggestions sa pamilya. Sa iyong pera ay bawal ang magpalabas at magpautang sa ibang tao, nang makaiwas ka sa kagipitan at magkaroon ng makakaaway na tao. Sa trabaho, walang pahiwatig na problema, maging masipag, at kung kayang tumulong sa gawain ng kasama sa trabaho, ay okay naman, pero mas mainam na maging maingat sa pagtulong dahil doon ka mapapansin ng boss na pwede kang pagkatiwalaan sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-one, number six at number twenty-four.